Magluto ko diri guys. Nya ang akong gisugog mantika, wala pa naabot. Dugay kayo nilupad na niya akong kaldero. Awa oh. Magisa ko sa mga lamas. Nya akong gisugo wala pa. Naa siguro to sa bundok sa Tralalan palit og kuan mantika. Ambot aning tawhana, asa na ni? Magluto ko guys. Ilunod nato ang kuan may manana ni mantika, ilunod nato ang lamas. Dungan na natanan guys ay kay init na. Magluto ta daghan kay kamatis kay barato ra kamatis. Daghan ang kamatis. Ato usa lutuon ang lamas. Ang kanya ato lutuon guys, soft bones ni siya, soft bones. Ayan. Kanang naay baboy nga naay mga buto-buto nga lambot, malambot na buto. Soft bones. Magsabaw ta kay lami ihigop og sabaw. Diba? Dugay kay akong gi sugo palit mantika guys eh. Diin ka to siya nipalit sa ilang kumare siguro nipalit. Dugay kay naabot. Pwede na nato ilunod ang baboy. Para manuhot-suhot ang lasa ato sa butang asin. Gamay na lang ang among asin. Asina na nato siya daan. Nya atong paaguson. Huwaton nato nga magawas ang iyahang katas. Atong tabunan. Nya i-check na lang nato unya taon-taon. Diba? Maura na siya. Oh. To be continued tayo guys. Guys, oh, ingon ana oh. Oh, ingon ana. Kanang kuan nagbukal-bukal na yang kuan katas. Oh. Unya taod-taod ato na nang butangan siya og kanang sabaw para sa sabaw. Oh, di ba?
Atong pag kuano nang iyang katas para mo na gitawag nga ipaagos nato. Unya, higop tag sabaw unya, guys. Nagluto ko diri sa gawas, guys, nagluto ko. Kay dala kuan ba hinuktok, luto dala hinuktok. <laughs> Sabaw ta, guys, nagluto ko awa, guys, oh. Nindot gyud ning natay kuan kanang kahoy ba. Oo. Oh. Oh, di ba? Oh, lami kayo og kuan, lami kayo og siga. Oh, di ba? Oh. Luto ta og linat-an nga buko buto-buto. Ayan, kita nyo, guys. Ayan. Linat-an nga buto-buto. Oh. Di ba, guys? Natay sudan linat-an nga buto-buto. Lami kay akong kuan ba kahoy. Ni kaugma oh, ato na sa nang ipadaginot diha sa luyo para natay laing sugnon. See you guys later.
Ano, dagdag pa tubig, maya na lang.
Maya na lang, ma. Tunawaton mo bukal. Kamingaw ba eh? Mingaw sa panahon. May manipadag suwat. Mingaw kaayo dito sa luyo. Ano. Askang mingawa. Askang mingawa gayod, no? Kamingaw. Dito ang mga kuting. Perting mingawa. Hangin-hangin. Pero haskang mingawa gyud. Ako. Pastilan dolor. Goy, kay perti ng bukal, aga bukal-bukal na gid siya. Og pag-ayo, ayan oh. Taod-taod kay ato ni siyang ano ko ano ang sana iyang ang gulay. Ilunod nato diri ang gulay. Wala man siya kuan, guys. Ayan, guys, oh. Ay, sus. Dali rin siya mo kuan mo lambot. Mabilis lang siya lumambot kasi nga hindi naman ano yung baboy. Ayan. O, di ba? Taod-taod atong ilunod ang gulay. Ito yung gulay. Ano na yan, mix-mix na yan. Kalabasa, sayote at saka gabi. Atong ilunod diri sa atong gabukal-bukal nga sabaw. O, ayan oh, sus. Kahumot, humot guys kay nikuan man ang iyahang sana aroma sa luya. Ayan. Lulod na nato tanan. Oh. Nanay gabi, butig, kalabasa og sayote. Unya ang repolyo taod-taod. Hangtod gabi na nasudan, guys. Ah, di ba? Ang kalabasa di na kinahanglan na nga kuan, hindi na kailangan balatan yung kalabasa kasi yung isa sa pinaka-vitamins ng kalabasa ay nasa balat. O, ato na pud ng pabukalon, guys. See you later.
Tcharam! Nagbukal-bukal uli. Oh, ayan, oh, diba? Luto na yan guys. Ako na nang gitimplahan. Oh, luto na. Mangaon na ta. Unsa na orasa, mag alas 2 na, mapay pagpaniod to. Sige guys, kay gutom na. Gutom na ang video. Bye-bye.